Hello guys! For today's video, tayo ay maglalaba. So habang naglalaba tayo guys, mayroon akong ikikwento sa inyo. Dati, nung maliit pa lang kami, doon kami, lumaki kami sa probinsya, doon sa Leyte. Tapos, yung bahay namin guys, doon sa pinaka sulok talaga, yung sobrang bukid na talaga siya, yung wala kaming kapitbahay. Kami lang talaga kasi pinili ng mga magulang namin na doon kami tumira kasi ayaw daw nila yung maraming mga chismosa, yung ichichismis kami kasi marami kami magkakapatid. 13 kaming magkakapatid guys, 13. Tapos ngayon patay na yung dalawa, so 11 na lang kami. So kapag ka kami naglalaba doon guys dati, sa sobrang hirap ng buhay, yung isang bar na sabon, hatiin pa namin yan ng tatlo. Tapos, yung kalahati na tatlo, yun yung gagamitin namin. Tapos, ang dami-dami namin labahin. Tig isang sako labahin namin kasi marami nga kami eh. Tapos, doon kami maglalaba sa malayo din na lalakarin. Parang sapa ba siya guys? Yung sapa na yung dire-diretso yung daloy ng tubig kasi wala kasi dati, wala doon yung ano, yung gripo, wala kaming gripo kasi malayo nga siya sa lungsod, malayo siya.
Ma, pag 3 na, ma, okay na? Ma.
Wala nga kaming kapitbahay, kami lang mag-isa doon na nakatira. Ngayon, dahil nagtitipid kami, sabi ng papa namin, kailangan yung sabon, hindi namin mauubos yun. Yung kalahati, tatlong kahati. Kailangan hindi yun mauubos sa isang labahin lang kasi mahal nga yung sabon. Para sa amin, mahal yung sabon dati kasi sobrang hirap namin. So, ang nangyari, kung baga, nilalagyan namin ng tubig yung badya, tapos sinasawsaw namin yung sabon. Sinasawsaw namin yung sabon. Kapag ka bumubula na siya sa tubig, saka kami magkukusot. So, pero yung pagkukusot namin, wala talagang kabula-bula kasi nga tinitipid na yung sabon. Ang sabi kasi ng papa namin, kailangan mangangamoy lang ng kunting sabon yung damit, okay na. Hindi na kailangan na sobra-sobrang bula, kung mag-aaksaya ng sabon kasi sobrang tipid nga. Kasi nga sobra talagang hirap namin dati nung maliliit pa lang kami guys. Kasi sunod-sunod kasi kami. Wala kasing control yung magulang namin kasi bawal sa kanila yung mag-family planning kasi natatakot yung mama namin na mag-family planning kasi baka daw
So guys, mamaya na lang guys. Mina guys, so mga mamaya guys, magsasampay na si mama. So, bye.
makakasira daw kasi yun ng matres. Kasi kaya marami kami, sunod-sunod kami.
See you later. Mamaya rin guys, edit nito ni mama. So, bye.
Tapos, Kapag ka, halimbawa, doon kami, naglalaba kami doon sa ilog, magkunting amoy lang ng sabon ng mga damit namin, okay na yun para sa papa namin, sa magulang namin. Ang kailangan lang daw talaga ay babanlawan siya ng tama. Kumbaga talagang pipigain mo siya ng tama. Mayroon kaming pamalo-palo sa paglalaba, guys. Yung parang pang ano ba, pinapalo mo yung mga damit sa bato para matanggal yung mga pawis, yung mga dumi, ganun. Tapos, kailangan kusutin namin ng kusutin sa tubig para mawala talaga yung mga baho sa damit. So, ganun yung proseso ng paglalaba namin dun sa bundok, dun sa bukid nung kami pa ay mga maliliit pa kami. Pagkatapos namin anuhin yon, pagkatapos namin banlawan yon, ano, papasanin na naman namin sa ulo kasi ang dami, ang bigat-bigat. Tapos pagdating dun sa amin, wala kaming mga hanger, guys, kasi nga mano nga kami, mahirap nga kami. So yung pagsasampay namin, naglalagay kami ng mga tali, halimbawa yung mga lubid, ganon, dun sa mga katawan ng puno, yung mga puno ng niyog, yun yung tinatali namin. Tapos dun namin pinagsasampay yung aming mga labahin. Tapos yung mga iba kasi hindi kasya, dun sa mga puno na mga maliliit, yun, pinagsasampay namin doon. Tapos babantayan lang namin baka uulan, so tatanggalin namin. Ganun yung proseso namin dati. Ngayon kasi, syempre medyo nagbabago na yung mga henerasyon, mayroon ng mga equipments, 'di ba? Mayroon ng mga machines, yung mga iba gumagamit na ng mga washing machine. Pero yung mga bihira na lang talaga ngayon yung mga nagkukusot, guys. So ako kasi ngayon naglalaba ako, nagkukusot ako kasi bagong lipat kami ng anak ko dito sa apartment. So wala kaming washing machine. So, syempre, kusot-kusot tayo. Siguro yung mga iba dyan, hindi na sila siguro marunong magkusot. Kasi syempre kapag ka kinukusot mo yan eh, masakit din sa kamay after, 'di ba? Maraming labahin ko, guys, kasi 2 linggo halos mahigit yan. Kasi nga, <clears throat> wala kami dito sa bahay nung mga nakaraang linggo kasi doon kami, sinamahan ko yung pamangkin ko sa hotel. So, kaya marami yan. Pero mabilis lang naman akong maglaba kung sarili namin. Kasi alam ko naman, di naman masyadong madumi yan. Pawis-pawis lang naman yan. Di naman kami lumalabas ng bahay. Dito lang naman sa bahay. So, Kinukusot-kusot na lang natin yan. Ayan, so natapos na tayo dyan.
Ayan, guys, nagsasampay si Mama, guys.
So, hinahanger ko. Ang problema, kunti lang yung hanger namin.
Sampay, sampay, tapos na maglaba.
Hindi ko alam, marami yung nakaraan dito. Kaso ngayon, kunti na lang. Hindi ko alam nasa napunta. Tapos, syempre,
So guys, kaganina guys, yung nakita nyo kaganina na naglaba si Mama, guys.
tabi-tabi ko na lang yan kasi maliit lang yung space. Maliit lang yung space ng labahan namin dito, guys. Kaya yung hangeran namin, kailangan pinagdidikit-dikit ko na lang yan.
Dalawa lang. Wala kaming washing, guys. So kapag may pera na kami, guys, bibili kami ng washing machine. Para mas mabilis na.
Pagka medyo matuyo na yung mga iba, saka tatanggalin, ganun. Kasi wala tayong dryer. Unlike kasi sa mga iba, di ba, may mga dryer, may mga washing machine.
Ah, diba?
So, yan, wala talaga.
Ah, kulang?
Mano-mano talaga yan.
Sampay mo na lang yung pababa.
At sampay-sampay talaga yan dyan.
Mama.
So, tiyaga-tiyaga lang talaga muna tayo ngayon.
Oo, ipagsabay mo na lang.
So, malay naman natin next time, makakabili tayo ng washing. Magkano kaya yung washing machine, guys? Yung ano lang, di ganun kalakihan. Tapos mayroong dryer.
Narinig niyo yun, guys, sinasapak ko.
Kasi importante kasi talaga may dryer dahil maliit lang yung area na sasampayan namin.
Ang pader.
Di kasya. Tapos yung hanger, kunti lang din. Pero siguro bibili na lang ako pagka mayroon akong extra pera.
So, mamaya na lang, guys.
Ganun lang naman ang buhay. Ayan siya, guys.
So, mamaya na lang, guys.
So, malapit na tayong matapos dyan.
Bye.
Pinagdidikit-dikit ko na lang yan.
Goodbye, see you later.
Umulan pa, wala nang hanger.
Ayan, nagsisiksikan yung mga sampay natin.
Siksikan na yung ating ano.
Ayan, pinagdidikit ko dyan kasi umuulan, hindi pwede doon banda sa may ano.
Sampay. Ito, ayan, di pa nasasampay, wala nang hanger.
Yan, dyan na lang sa timba para lang matuyo.